Ponemang suprasegmental. Ang pag-aaral ng mahalagang unit ng tunog o ponema ay binubuo ng mga segmental at suprasegmental. Segmental ang mga tunay na tunog at ang bawat tunog ay kinakatawan ng isang titik sa ating alpabeto. Suprasegmental ay pag-aaral ng diin, stress, pagtaas, pagbaba ng tinig, tone or pitch, paghaba, lengthening, at hinto, juncture. Ponemang suprasegmental. Ang ponemang suprasegmental ay makabuluhang tunog. Sa paggamit ng suprasegmental, malinaw na naipapahayag ang damdamin, saloobin at kaisipang nais ipahayag ng nagsasalita. Sa pakikipagtalastasan, matutukoy natin ang kahulugan, layunin o intensyon ng pahayag o ng nagsasalita sa pamamagitan ng diin, tono o entonasyon, at antala o hinto sa pagbibigkas at pagsasalita. Una, diin. Ang diin ang lakas, bigat o bahagyang pagtaas ng tinig sa pagbigkas ng isang pantig sa salita. Ang diin ay isang ponema sapagkat sa mga salitang may iisang tunog o baybay, ang pagbabago ng diin ay nakapagpapabago ng kahulugan nito. Maaaring gamitin sa pagkilala ng pantig na may diin ang malaking titik. O tuldok. Baga, baga. Bala, bala. Baba, baba. Basa, basa. Tala, tala. Pangalawa, tono, intonasyon. Ang pagtaas at pagbaba ng tinig na maaring makapagpasigla, makapagpahayag ng iba't ibang damdamin, makapagbibigay kahulugan at makapagpahina ng usapan upang higit na maging mabisa ang ating pakikipag-usap sa kapwa. Nagpapalinaw ito ng mensahe o intensyong nais ipabatid sa kausap tulad ng pag-awit. Sa pagsasalita ay may mababa, katamtaman at mataas na tono. Maaaring gamitin ang bilang isa sa mababa, bilang dalawa sa katamtaman at bilang tatlo sa mataas.
Halimbawa ng tono, intonasyon. Kahapon, kahapon. Talaga, talaga.
Antala, hinto. Bahagyang pagtigil sa ating pagsasalita upang higit na maging malinaw ang mensaheng ibig ipahatid sa kausap. Maaaring gumamit ng simbolo, kuwit, dalawang guhit na pahilis o gitling. At ito naman ang mga halimbawa. Pag-aralan natin. Hindi. Ako si Juan. Pagbigkas ito na ang hinto ay pagkatapos ng hindi. Nagbibigay ito ng kahulugan na ang nagsasalita ay nagsasabing siya si Juan na maaring siya ay napagkamalan lamang na si Pedro. Ikaw ba si Pedro? Hindi. Ako si Juan. Kapatid ko si Pedro. Hindi ako. Si Juan. Pagbigkas ito na ang hinto ay nasa ako. Pagpapahiwatig ito na ang kausap ay maaaring napagbintangan ng isang bagay na hindi ginawa. Kaya sinabi niyang hindi siya ang gumawa kundi si Juan. Bakit mo sinira ang motorsiklo ko? Hindi ako. Si Juan. Si Juan ang sumira nun. Hindi ako si Juan. Pagbigkas ito na nasa hulihan ang hinto. Nagpapahayag ito na ang nagsasalita ay nagsasabing hindi siya si Juan. Hindi ako si Juan. Nagkamali po kayo.